Good morning mga lods. Ito na, no? Ito na yung tamang relay, ano, yung positive trigger. So dito ide-demo ko sa inyo, no, yung tamang pagkabit nito.
Nagulo yan.
So samahan nyo ako mga lods, gawin natin. Ito, no, mga lods. Itong relay natin, ano, interrupter relay.
Kaya kay
Ito yung 4-pin relay natin, no. Yung sa 4-pin relay, nakakabit na yung positive, ano, sa battery. May fuse yan na 15 amperes. Tapos, no, ito, no, itong pindutan natin ng busina, no, negative trigger pa rin yan.
Mga
Dito, no, gumamit tayo ng three-way switch. Ito ang ano natin, ano, ito ang gagamitin natin para selector. Pero hindi na natin muna ikinabit yung isa, eh, no? Pero yung diagram ko nung una, ito yung kasama to. Ngayon dito tayo, no? Ito nga isang paa ng ano natin, no? Ng selector switch natin. Kakabit natin dito sa ano, dito sa common tong yellow, no? Common ng halo switch. Aga natin mag-vlog mga lods kasi may lakad eh. Yan. Yan, no? Tapos ito, no? Itong sa halo switch natin, itong normally closed, ilalagay natin dito sa 85. Sundan ninyo mga lods, ha. Pakinggan lang ninyo. Kahit medyo naguluhan kayo, pero sa sinasabi ko maliwanag. Okay. Itong 86 ng ano, no, ng relay natin, ikakabit natin naman dito sa positive ng ano, no, ito, itong red na to ng interrupter relay, ano. Kakabit natin dito, pero sasamahan natin siya ng ano, no, sasama natin tong ano, tong accessories wire, no, dito natin siya ikakabit. Dito sa accessories wire, kinabit na rin natin, sinama na rin natin tong red ng ano, no, ng halo switch para magsilbing ilaw, ano.
Yan. Okay mga lods, sa 86. Kasama, kinabit natin dito sa ano, no, sa red, no, sa red ng interrupter relay. Ito yung line side, no. Tapos itinap natin dito sa accessories wire, no. Sinama rin na rin natin tong red ng ano, ng halo switch. Then dito tayo mga lods. Itong ano, no, itong normally open, ilalagay natin dito sa negative ng ano, no, negative ng interrupter relay. Pero yung output niya at saka yung input, pinagsama na natin, no, para buo. No, ito mga lods, no. Dito sa normally open, sinama na rin natin tong ano, no, black niya, no, black ng halo switch para magsilbing ilaw pag nabusina ka. Yan mga lods, no. So dito na lang tayo, no. Yung positive ng interrupter relay, yung output niya, no, ito. Kakabit natin dito sa busina, no, sa 87. 87 to mga lods. Sama na natin, no. 87 kasi yung 87 papuntang positive ng busina to eh. Yan, sinama na natin, ano. Okay, yun lang mga lods, no. Sana nasundan nyo, no. Ayan na, ayan siya, no. Ayan. Ayan, ano. Etong 30, no, punta ng ano, battery. 30 ng relay, ah. Punta ng battery, may fuse yung 15 amperes. Tapos yung 85 ng relay natin, pumunta dito sa normally closed ng halo switch. Yung 86 ng relay natin, ng 4-pin relay, dumiretso yan sa accessories wire. Tapos isinama na natin tong positive, no, tong red ng ano, input to, ah, tong red ng interrupter relay. Na, tapos yung negative ng interrupter relay, pinagsama na natin yung input tsaka output, no, para buo siya. Na, tapos tinap natin dito sa normally open ng halo switch. So yun lang, no, mga lods. Ito, no, itong common ng halo switch, no, itong yellow nakatap dito sa selector switch natin, ano. Ayan, dito, no. So yan lang mga lods, testingin natin. On muna natin tong ano, ignition. Oh, sorry lods, natanggal tong ano. Teka. Kabit muna natin to. Natanggal yung ano, nahugot eh.
Yan. Ay, hindi masiksik. Yan, pilipit muna natin bago natin isiksik. Yan. Yan. Okay mga lods, testing. Testing tayo, no? Yan, naka-on na yung ignition switch natin. Hindi siya nakapindot, ano? Hindi nakapindot tong halo switch. Ang tunog niyan, loud horn lang, no? Tapos, pag pinindot natin, meron siyang interrupter relay. So, may ilaw din to, ha? Nakita nyo mga lods? May ilaw, no? Oh, okay. So, hanggang dyan lang muna mga lods. Maraming salamat. Sana naliwanagan din kayo, no, sa mga paliwanag ko. Okay, maraming salamat mga lods. At magandang umaga. God bless sa ating lahat.